So samahan niyo mga guys. So nandito tayo sa area sa Quiapo, no? So update price tayo doon sa about ng mga sombrero natin dito sa mga branded na sombrero, no? Dito tayo sa Quiapo. Sa overpass tayo. So punta natin yung area na yun, no?
Sale sila, oh.
Ha? Okay. Good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So nandito naman tayo sa Quiapo kung saan tayo pwede makapag-avail tayo sa mga about ng mga sombrero na mga branded, sa mga napakamura. Ang lowest price natin sa mga sombrero dito sa mga branded ba sa 120. 120 ang presyohan dito. Ipapakita ko lang sa inyo. Ituturo ko sa inyo sa mga kalye dito. So ang street dito 116. So yung sa kabilang side yung mga sa simbahan yun, ipapakita ko sa inyo. So let's simbahan to mga guys. So diretso mo itong simbahan na yung arko na yun, no? So dito makitagpuan din sa street na to mga guys, dito lang sa makakabili ka ng mga imported na mga sombrero dito sa kalye na to. So 116 no ang street nito. So dito lang makikita mo to, dito makita may lutuhan naman guys. Sa mga lutuhan dito, dito makikita mo tong police station na lang ng makikita mo to sa kagad sa kanto, makikita yung police station. So dito. Yan dito mga itong mga bilihan ng mga imported na mga sombrero natin yan. Dito sa mga yan. Makikita mo to. Makikita dito sa kanto yung police station na lang kaagad dito. Sa mga lowest price natin dito sa mga sombrero natin sa mga about nito guys. Sa pinakamurang sombrero na mga imported natin 120 mga guys sa mga ito tungkol sa mga ipapakita natin sa mga ano yung ori natin mga sombrero natin sa 120 po mga guys, yan mga ganito. Yan. Yan, oh.
So, ito guys yung mga sombrero, no?
Sa mga ano to mga
Klase to sombrero na to, no? Yan, iba-ibang kulay.
ibang lot. So ito mga 120.
Dito naman, yung mga
500, 700, 200, 200, 300.
yan yung katulad nito, to 500.
Lang yan dyan. Ito yung 700.
Yung mga ganitong presyo to, 500 to, no?
Ah, yan yung 700. Yan ang 700, no?
Yan, mga ganitong look natin, mga sombrero to, mga imported natin, ha. So 700, 500 lang mga ganitong ori na ano, cap natin, sombrero natin. Ayan, ipapakita natin, no. Ayan, ibang-ibang ano, okay. Ito. So dito naman yung presyo naman, ito naman yung sige. Ang presyo naman ito ng tag ano naman to.
5, 700.
Tag 700 naman ito mga to. So tingnan natin ng tag 700 guys ha. Kukuha lang tayo ng sample lang 700 natin. Ito yung tag 700 ito mga guys. Yan.
Ayan yung mga tig 700.
Yan oh. Kikita natin. Yan, so ano natin yung tag 700 ang tela natin ng ori ng ano, hawak mo.
Yan. Para makita ng mga viewers, no?
Oh, yan. Yan, yung tag 700 yan mga guys.
Guys, oh.
Yan, dito lang. Mga imported ano to mga guys.
Yan, no?
So yun naman guys, so dapat doon sa loob nun, dami natin pwede. Okay, so dito to continue tayo mga guys. So nandito na tayo sa loob na, papasok tayo sa loob na. So tingnan natin sa mga itong mga ori ng sombrero itong cap na to, mga guys, so about ng tag 300 to, no. Ayan itong mga klaseng 300 to mga guys, mga ganitong ori sa 300 to, no. Mga ganitong ori na ano, tag 300.
300.
Yan sa mga
Yan dito guys, mga 300, oh.
ganyan, mga cap natin. So dami kang pagpipilian sa mga oring cap natin. Sa tag 300 mga guys.
Hanggang dito yan, sir. Yan, 300.
300 yan.
300. Dito.
Yun doon sa may dulo doon, yung pax pababa, 200 lang. Yun yung taas ng pax, 300 yan.
Yan, sa katulad nito. Oh.
Ah, dito. Ito to. Yan.
So 300 to, ganitong ori ano.
200.
Pababa.
Pounds na yan.
Yung mga baseball at saka NBA, 300 yan pataas.
Ito yon.
Sa mga tikita natin ah.
300.
Yeah.
Yan.
Ito guys. Yan, 300 dito. Raptors, guys, no? Raptors na ka. Ayan, no?
So yun mga guys, mga to, may mga ano to mga guys. Oh.
Ito, no? 300 siya. New York, oh. New York.
Ayan. Meron tayo na ito, oh, mga look na to, ganito. Okay.
Yung mga ganyan na look, guys, no? Ito yung 200.
Yan. So yan. Ito yung ori pa ng 300 natin mga guys, yung ganitong ori ng mga sombrero natin mayroon tayo rito.
Pack t-shirt, no?
Dito sa mga branded na mga sombrero natin, no.
5, 7, 2, 2, 3, 120.
Ayan, no?
Yan.
200, no?
Kung alam mo yung brand, mura na yan. Pero pag hindi mo alam, mahal yan.
Ito, mga Adidas, no?
Tag 300 sa mga yan. Tutok tayo mga guys sa mga
Idol, dito sa baba na to.
200 lang yan dyan, bossing.
200 din.
yan, mayroon din to. Ito mga itong lock yan.
200 din pala dito, guys. Mga cup na to.
Yan. Yung banda rito, idol.
200 lang yan. Lahat yan dyan, mga network.
Okay. Ito naman guys, mga
Yan, tutok tayo sa mga, ayan, yung mga isang daming pagpipilan, daming color win dito guys, sa mga pwede natin ma-avail natin, mga katulad ng mga sombrero dito mga. So ito mga dito sa estante na to, mga 300 ito, mga ganito ore na mga sombrero natin, mga tag 300 na mga 300. Yan. Yung pinaka highest price natin sa mga sombrero natin, mga 300.
200 lang guys, no?
So dito naman sa dapat na to sa estante naman to, ito naman sa mga about mga NBA o Chicago, yung mga pang basket, mga PBA, no? Yan, katulad Chicago Bulls.
20, 300, 200, 200.
Ito boss, ito. Oh, 300.
300 yan mula rito. Yan, 300 pataas.
Oh, yan. So 300 pa rin to.
Ito, 200.
300 pa rin ang mga presyo sa mga ganitong ori na sombrero natin.
Dito idol, mula taas baba.
So ito mga tag 200 sa mga ganitong ori naman dito.
200 lahat yan. Ito, bossing side na to.
Tag 200 ang mga presyo nito sa mga itong klase ng mga tag 200, 200 sa mga ganitong ori.
200 lang to. 200 lang guys lahat to. 200 lang dyan, no?
Yan.
Lahat ng klase na yan guys.
Yan, sa mga ganong ori.
Makikita nyo sa screen natin.
Tag 300. So mayroon naman tayong color win dito na blue color win.
200 sa screen natin guys. 200 lang yan, no?
So green.
Yan, no? Natin.
Yan.
Yan, ha. Ito pa. Ayan, no? So, bahala na kayo pumili dito guys.
Ito. Yan.
Malili nyo, no? Mga kulay, design. So, bahala na kayo pumili dito.
Tag 300. Oh, 200.
200 lang to guys. 200 lang. So, mga viewers natin, sa mga naghahanap ng mga legit, no?
Ito pa.
Ng mga cups guys, dito nyo na bibilhin, no? Ayun, 200 dito guys. Ano na to, part na to is 200 lang dyan, no? Yan, ito 200. Dito pa guys, isa pa to. 200 din to. Tig 200 pesos din ang isa, no? Ayan. Tig 200 lang dyan, no? Iba-iba yung mga look nito guys, no? Yan, no?
Yan. So dito mga guys, ito naman tag 300 naman din itong or ito mga ganitong cup na sombrero natin, no? So ito po yung mga klaseng mga tag 300 po mga guys. Yan.
Guys, yan.
Yan.
So, 200 pesos lang ito bawat isa. Ito. Diba? Dami guys, dami pagpipilian.
Yan, tag 300.
Iba-iba yung design, kulay, yung makikita ninyo.
So meron mo ito tag yan naman ito.
Sa mga naghahanap ng mga cup, ito. Marami. Guys, nandito. Makikita niyo mga guys, no? Dito.
Ayan, dito lang yun guys, no? Ayan, papapakita natin sa inyo.
300.
Pati sa taas dami rin. Ito mga idol, yung mga nakabitin mo. 200. Yan guys, sa taas na yan. No? Yan, 200 pesos, no? Ano? Dami. Yan, may black, blue, white, combination dyan guys. May mga combination ng kulay bawat isa.
Yan, dito lang mga guys. So ano pang hinantay niyo mga guys? So nandito sa ano, mga imported, mga branded natin mga sombrero, mga cap dito at mayroon sila dito. So lowest price natin dito sa mga presyohan dito mga 120 ang mga presyohan. So highest price natin tag
200 na to guys. Mamaya papakita natin guys kung saan to.
700 ang highest. So mga about ng mga sombrero to 700 ang highest. Yan. Yan.
Okay, so tignan nyo to. Okay.